Hello, good afternoon guys. So, dito tayo ngayon sa Pampanga. Ito, may nakita ko dito miracle, tawag dito miracle berry. Yan. Ito pala yung puno niyan. Ang akala ko, ito yung miracle berry guys, oh. Tignan nyo, oh. Yan. Akala ko ito yung miracle berry. Hindi pala ito. Mukha-mukha lang siya ng miracle berry. Yan. Pero ang miracle berry niya is ito lang pala yung puno niya. Yan, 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 yan. Yan. Ganyan lang siya kataas. So, tignan natin yung difference ng kanyang bunga. Ito, meron isa dito. Ito. Ayan, yan, yan. Pitasin natin. Yan. So, ito yung miracle berry. Tapos ito yung isa. Ito yung isa. Ang laki ng difference niya. Oh, ang laki. Yung miracle berry na totoo, yung maliit lang. So, yung miracle berry is, pag tinikman mo siya, kinain mo siya, tapos kumain ka ng maasim like kalamansi. Yan, o kaya naman yung ampalaya mapait. Pag kinain mo siya, ang magiging lasa niya is matamis. Hindi siya maasim at di siya mapait. Magiging matamis siya. So mamaya guys, subukan natin tong miracle berry. Kakainin natin to after lunch. Tapos titikman natin yung kalamansi kung talagang effective. Okay. Tara, let's mamaya testing natin. Okay, bye bye. So ayan, tatry natin yung magic berry. Kukuha sila tayo ng kalamansi. Ayan. Kalamansi. Kalamansi. At saka itong magic berry. Kobe. Dali, tikim ka.
Mami, hingi ka ng talent fee kay Kuya.
<laughs> Tikman mo. Ito muna, magic berry muna, syempre.
Matakot! Muna muna yung magic berry.
Ah.
Oo. Hindi totoo, pinagloloko ko ng tatay ko.
Ano lasa?
Oh, yung kalamansi na.
O ngayon. Ayan yung buto ng magic berry. Ngayon, sunod natin itong kalamansi.
Eh, di naman kumain si mami mo. Bakit siya papakain? Hindi, pinapa-open niya.
Oh, mauna ka.
Bali, siyempre, aasim yung mukha mo, mali.
Mauna ka. Tignan natin kung effective.
Ang magdadala dyan sa video mo yung mga naka-Alaska.
<laughs>
Dapat si Kuya Winston dun eh.
Oh, game, game, game.
Doon sa mga naka-Alaska.
Kalahati, akin yung kalahati.
Baka magustuhan mo na yan.
Ano?
<laughs> Ngiti lang, ngiti.
Walang asim?
Matamis siya.
Matamis nga.
Ah, ako ng video mo.
Matamis siya.
Matamis, matamis.
Matamis. Makakadami ka ng kalamansi.
Ito, testing ha.
Basta kahit anong maasim, magiging matamis.
Diba?
Eh, baka matamis naman talaga yung kalamansi eh.
Wait, ikaw tumingin.
Patry mo kay nanay, kuya. Bigyan mo si nanay.
Testing. Eh.
Patikim nga.
Ikaw tumingin, tingnan mo kung maasim.
O, kumain ka muna ng berries, ha.
Oh, di ba?
<laughs> Sa video mo si Mama. Kumain ng kalamansi, ano, maasim?
O, eto.
Oh, mag-magic berry ka.
Ano ka?
Magic berry, video. Oh.
Oo po. May buto yan,
May buto lang, may buto.
Oh, wag mo
Yung balat, ha? Kasama balat.
Ah.
Kasama balat.
<laughs>
Ano?
Ito muna, nakakain ka na ba? Tagal-tagal mo na konti. Mm.
Oh, di ba? Di ba?
Oh, ayan, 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 ayan.
Matamis nga, tumatamis.
Oh. <laughs> Effective! Magic!
Ano?
Oh, see?
Di ba?
So, ayan, magic berry. Magic! Ay, yung suka, yung suka.
Eh, maano talaga ako sa suka eh.
Hindi. Tingnan natin kung ano may...
Matamis nga.
Ano? Matamis pa rin. <laughs> Matamis pa rin ang suka.
Bakit ganun? Magic nga.
Si Kuya Rap, tikman mo, maasim si Maasim na lang.
<laughs>
Mas yan ng berry lagay.
So, yun. Ito ang ating magic berry. Pag kinain nyo siya, and then after nyo kainin itong magic berry, at titikim ka ng kalamansi or ampalaya or suka, ang magiging lasa mo is matamis.
Papaya rin, mami, di mo mararanasan. Papaya. Sa ampalaya, daddy. Try ko yung ampalaya. Sa ampalaya.
Tignan ko suka. So, tignan natin ito suka, suka, suka.
Ayun na, meron pa? May effective pa?
Matagal po yun, 30 minutes ata.
Suka, matamis.
Sige na, dami mo na.
Yung suka, tumamis. Ayos. So, yan. Magic berry.
So, ikaw, si Naya naman na magta-try ng Magic Berry.
Magic berry.
Asa kanya? So,
Try mo muna para alam mo
na maasim.
Lalagay din talaga kayo.
Before kumain ng Magic Berry.
Oh, you try. Baka sabihin mo madaya.
Ah, nga.
Oh, tikman mo nga maasim.
Tapos kita nagulat din kami. Kape. Eh, may alak.
Malamo ka naman sa maasim.
Yun naman ang paborito naman.
Malakas sa asim yan eh.
Hindi naman ng Austria.
Ano?
So palagi, yung kape niya may alak.
Maasim. O, kain ka muna yan.
Siguro,
Parang hindi nangawi sa asim ah.
Sige, kain. Hindi.
Sinubukan din namin. Medyo nakakatipsy.
Sige, oh. Yung buto.
Yung may buto yan.
Austria.
Parang mas maasiman pa doon sa <laughs> Magic Berry.
Mas naisan mo pa sa Kaysa sa
<laughs> Nangawi siya sa Magic Berry ah.
Apo daw po. Wala pa po.
Okay na. Oh, you,
Ano pa lang kami.
Matamis daw, matamis eh.
Okay. Subo mo lahat.
Ibang klaseng tea.
Ano nangyari?
Ate mo naman isang rice.
What happened? Walang reaction.
Wala, hindi mo alam. Parang loloko lang tayo nito eh.
Mas nagulat pa sa berry. Mas naas. Ano nangyari?
Matamis.
A little bit. Wala. Depende yata. Oh.
Malakas nga ang tolerance.
Maano siya sa maasim.
Nasarapan sa kalamansi ah.
Oh, ito pa. Ubusin mo na.
Ah, parang may gatas
Ano nakain niya?
Oo.
Gusto mo?
Dapat pala ito ininom mo
Masarap.
Masarap.
Sweet ba?
Okay na po.
Sour pa rin eh.
Wala, hindi kikita vlog mo dyan.
Lugi kami, lugi, lugi.
Mala. Baligtad yung ano.
Baka hindi dapat tinunay.
Kape na bigas.
Oo, dapat yung berry.
Nakakatikim na rin ako ng
Tapos yung
Paano ba niya kinain yung